May na-discover tayong isang legendary barbecuean sa Pasay na mahigit forty years na nagtitinda na nakakaubos lang naman na mahigit four hundred stick ng barbecue sa maghapon lang. Grabe diba? Sobrang lakas at sa dami ng benta na yan guys ay sapat ng dahilan para malaman natin na talagang mabisa yung barbecue na yan. Ang lambot ng mga laman na akala mo kusa na lang malulusaw sa bibig mo. Tapos yung itsura naman yan pag hilaw pa ay ganito, nakala mo tosino sa sobrang pula.
Hello po.
Hello po.
Hello, ma'am. Ma'am, balita ko, ah, masarap daw yung barbecue dito.
Oo.
Gano'n na ba katagal tong barbecue niyo, ma'am?
Mga forty.
forty years na. Grabe. Ma'am, ano ba yung pinakamasarap dito na iyaw-iyaw? Marirecommend niyo, ma'am?
Oh, siyempre, pangbato namin masarap. Ito talagang barbecue.
Etong barbecue niyo, ma'am.
Oh, barbecue. Masarap talaga.
Masarap talaga tong barbecue na to, ma'am. Pinakamasarap sa Pasay.
Oo.
Ah.
<laughs>
Sige, ma'am. Magkano naman yung ganito kalaki na barbecue, ma'am?
twenty lang.
twenty pesos yung ganito kalaki, ma'am.
Mm.
Puro laman, ha. Ba't walang taba sa dulo?
<laughs> Eto, fifteen lang.
<laughs> Ito, ma'am, magkano to? fifteen. Ayun. So, sa loob ng forty years, ma'am, barbecue lang po yung tinda nyo.
Eh, may ano din kami, ulam.
Ulam. Pero ito talaga, ma'am, specialty nyo, barbecue.
Oo.
Sige, ma'am, order ako na itong barbecue, ma'am. Yung dalawa. Ayan, ito, ito, ito.
Sige.
Ayan. Magkano ito ulit, ma'am? twenty-five isa?
twenty.
Ah, twenty. Ayan, ma'am. Order ako isa.
twenty. Ito, dalawa.
Saka, ito, ma'am, anong tawag dito?
Baloni.
Ayan, sige po.
Ah.
Ma'am, sa mga dadayo dito, gustong tikman tong barbecue, ma'am. Tapos napansin ko yung sauce, parang special, ah.
Oo, masarap talaga yan.
Ayan, ma'am. Ah, sa mga dadayo dito, ma'am, anong oras kayo nag-open? Tuwing kailan?
Ah, twenty-four hours kami dito.
Ah, twenty-four hours kayo, ma'am. Talaga, walang sarahan.
Wala.
Ayan, ma'am. Tapos ang location nyo ay dito sa may
Sa seventeen na Street.
seventeen na, ma'am. Sa may kan-, uh, kahabalang na Zamora.
Oo.
Ayan, ma'am. May pangalan ba yung tindahan, ma'am? Wala. Basta alam na nila yun, sa kanto lang.
Mm, pum, oo. Kay Pumpay to.
Ah, ah sige, ah.
Pumpay.
So ito na guys, yung ano, barbecue sa may kanto ng seventeen na sa may kahabaan ng Zamora. Ayan. Ah, twenty-five, twenty pesos, ma'am, no, yung barbecue nyo. Ayan. Almost forty years na sila. Ayan. Mabisa talaga to guys. Kung hindi nyo pa natitikman to. Yung hilaw na ito, kulay ano na talaga, parang tosino. Sa sobrang tagal nila minarinate. Ayan. Tapos meron, ta-, meron din tayo in order na gizzard. Ayan, oh. So, tikman na natin. Ayan. Tapos mamaya lalagyan natin ng suka. Oh. Ang lambot. Grabe. Ang lambot ng karne niyo, mama. No. Ang lambot. Grabe, oh. Ang sarap.
Grabe. Kasi ito naman yung gizzard. Try natin dito sa suka. Ito marami nagsasabi sa akin, masarap daw yung suka nila dito. Wow. Mm. Masarap nga yung suka nila. Hindi siya sobrang asim. Ano, tama lang. Grabe, ang lambot ng barbecue nila dito. Hmm? So yun guys, so kung naghahanap kayo ng masarap na barbecue dito sa Pasay. Dito lang guys sa may Sementina. Open naman sila dito twenty-four seven. Ayan. Napakasarap ng barbecue mo, sir. Ang lambot ng karne. Gumagawa. Ah, si sir pala yung gumagawa yan, oh. Ayun, oh. <laughs> Ang sarap ng barbecue mo, sir. Yeah. Sige, sir. So yun guys, atayin nyo na. Open sila twenty-four seven dito.